Diyos ko, kung kailan matatapos na talaga yung klase tsaka pa nasira yung bag ng anak ko.
Kaya
Kaya heto, napakalkal tuloy ako dito sa ilalim ng lababo.
Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Nung isang araw talaga nakita ko nga nasira na yung bag ng anak ko at sabi ko nga sa kanya, hahanapin ko nga yung extra naming bag.
Pero ate, nakalimutan ko nga, kaya nga ito nung papasok na sila, eh dali-dali nga ako nagkalkal dito sa ilalim ng lababo. Kaya ayan, hindi na talaga maintindihan ang itsura.
Pero bago ko nga yan linisan at ayusin, eh naghugas na nga muna ako nitong mga hugasin. Plan ko na rin kasi talaga mag-declutter ng mga gamit, kaya nga paniguradong matatagalan din ako.
Tapos di ba sabi ko nga sa inyo, mamimigay nga ako ng mga gamit na hindi ko na nga nagagamit. Kaya ito na ate, maghahanap na ako.
Sobrang punong-puno na rin kasi dito sa ilalim ng lababo, kaya nga balak ko din talaga magbawas ng gamit dito. Nung wala pa nga kasi akong bagong lutuan, ang mga gamit sa kusina, eh ang hirap talaga mag-let go ng mga gamit. Yung kahit gusto mo nang itapon pero baka kailanganin mo pa, kaya ayan, tinatabi pa rin talaga. Hanggat hindi nagkakasawa, sige siksik sa ilalim ng lababo. Pero ngayon, dahil meron na nga tayong mga bago at aesthetic na mga lutuan, eh malilet go na nga rin natin tong mga gamit na to. Kaya makakahinga na rin talaga yung ilalim ng lababo, oo. Siyempre, ito nga yung pinaka nagpapastress sa atin, yung mga kalat ng mga bata. Ilang lagayan na nga yung binigay ko sa kanila, pero ganyan pa rin talaga sila magtabi ng laruan. Yung rattan basket na nga na yan, ilagayan nga yun ng mga laruan ng bata.
Pero ate, yung mga laruan wala sa loob, kundi nasa taas, na para bang ang saya-saya nila kapag ganyan yung itsura ng ilalim ng lababo.
Kaya ayan, para hindi na kami mahirapan pare-parehas, tinanggal ko na lang dito sa lagayan yung mga laruan. At para mapakinabangan na nga din ng maayos, ipaglalagyan ko na nga lang din yan ng mga extra naming damit dahil kinukulang din talaga kami sa lagayan ng damit. Yung mga okay pa nga nilang laruan, ilalagay ko na nga lang muna dito sa green na lagayan. At yung iba naman na sira-sira na nga, itatapon ko na nga rin.
O diba, ang aesthetic ng kusina pero ilalim ng lababo ang dugyot. Uy, hindi!
Kapag ka maliit kasi talaga yung bahay, lahat nga ng pwedeng pagtaguan ng gamit, ipagtataguan mo nga.
Kaya ayan, sa kakatago, nagbuka na lang talagang bodega.
Dito nga rin nakalagay yung mga luma kong pillowcase, bedsheet at saka kurtina na hindi na rin talaga pwedeng ipamigay dahil nagsikupas na nga. Kaya nga pagpipilian ko na rin yan at itatapon ko na nga yung iba. Oh, shout out sa mga mami dyan na maraming koleksyon ng plastic container top.
Utang na loob, itapon mo na rin yan.
Ito nga ring mga luma kong kaldero at saka kawali, ibala ko na nga rin ipamigay dito sa amin.
Diyos ko ate, hindi na yan para ipamigay sa inyo dahil sa kaiitim ng mga ilalim, hindi na talaga makatarungang ipamigay yan. At mamumura na lang talaga na mapagbibigyan.
Oh, sa mga solid followers ko dyan, simula noon alam kong kilala nyo to. Meron nga rin pala akong mini blender dito pero hindi ko nga yan nagagamit dahil hindi talaga siya gumagana ate. Balak ko na nga rin niyang itapon pero kung merong may gusto sa inyo at kaya naman gawin to, eh P M nyo nga lang ako. Sayang din kasi talaga dahil mukha pang bago, hindi lang talaga gumagana. O siya ayan, nung mapilian ko na nga yung mga gamit dito sa ilalim ng lababo, isa-isa ko na nga rin binalik yung mga okay pa nga. O diba, hindi na overload yung ilalim ng lababo. Pati nga itong kauna-unahang nabili ko na aesthetic na lutuan sa kapatid ko, e balak ko na nga rin ipamigay. Isa o dalawang beses ko nga nga lang yan nagamit at okay pa nga yan, yun nga lang medyo manipis lang talaga. At dahil ipamimigay ko na nga yan, nilipat ko na nga rin yung mga frying pan ko dito.
Balak
Ko din kasi talaga maglagay ng patungan dun sa kabilang side at para nga yun sa mga lagayan namin ng stocks. Naalala ko nga rin yun na itago kong mga plato na saglit lang din talaga namin nagamit at ipamimigay ko na nga lang din to. Six pieces nga yan na may kasamang isang set ng chopping board.
Tinanggal ko yung mga lutuan doon kasi gusto ko maglagay ng lagayan ng stock namin dyan. Stock ng pagkain. Kasi wala kaming lagayan ng ano, stock ng pagkain. Pag nag-grocery kami, wala talagang pagpupwestuhan kaya kailangan maglalagay din ako dyan ng ano.
Oh, sa mga solid supporters at followers ko dyan, abang-abang kayo sa ipopost ko tungkol dito.
Oops, teka lang. Kapag may nakita kayong ad sa dulo ng video na to, baka naman pwede mag nyo ng skip. Wala pang thirty seconds yan, mga mi. Salamat!